Magandang buhay, ka-farmers! Ako pala ang iyong ate Ann. Nais kong ibahagi sa inyo ang aming munting business, ang pag-itlog ng manok. Ito pala ang aming 80 heads na manok. Ako ay nagpapakain sa oras ng 6:30 hanggang 7:30 ng umaga. Kasama ko dyan ang aking anak na si Athena, ang aking bunso. At ang oras ng pagpapakain sa hapon ay 3:30 to 4:30 at doon na rin ang pagkuha ng itlog. May music ang mga manok para sila ay hindi ma-stress sa kanyang paligid at maayos ang kanilang pag-iitlog. Samahan niyo kaming mag-harvest at magpakain ng mga itlog. Ang aming business ay nagsimula noong pagkatapos ng pandemya. Nagsimula sa 160 na heads hanggang ngayon patuloy pa rin ang business sa awa ng Diyos. Maayos naman at maraming order at maraming bumibili. Kahit maliit na business, at least nakakatulong sa pamilya sa pang-araw-araw. Naglalagay ako dyan ng CRH. Tayo naman ay magre-refill ngayon ng kanilang inumin tubig. Dapat ay laging puno ang kanilang tubig para hindi sila mamatay dahil mainit ang sa lugar natin. Linis na tubig ay mahalaga para sa nag-iitlog na manok. Naglalagay din kami ng vitamin sa kanilang inumin para sila ay hindi magkasakit. Hanggang dito muna guys. Thank you for watching mga ka-farm.